Mahigit 20 milyong international tourists ang bumisita sa bansang Malaysia noong nakaraang taon na nakalikha ng mahigit 14 billion US dollars na revenue. Ano ang mga dinarayo ng turista sa bansa? Nagbabalik si Bien Manalo.
Mayamang kultura, tradisyon at paniniwala. Nagtataas ang mga gusali, masasarap na pagkain, at unique diversity. Ito ang The Land of the Hornbill, ang bansang Malaysia. Perfect para sa tagline nilang Malaysia Truly Asia. Ayon sa Ministry of Tourism, Arts and Culture Malaysia, mahigit 20 milyong international tourists ang bumisita sa Malaysia noong nakaraang taon na lumikha ng higit 14 billion US dollars revenue. At ngayong taon, inaasahang tataas pa ang tourist arrival sa bansa na posibleng pumalo sa halos 30 milyong turista.
And I are committed to positioning Malaysia as a premier travel destination in Asia.
Dito sa kahabaan ng Jalan Petaling Street sa Kuala Lumpur, matatagpuan ang Petaling Street Market, ang kanilang Chinatown. Makabibili rito ng mga abot-kayang souvenirs at affordable stops tulad ng mga damit, sapatos, luggage, alahas at iba pa. At syempre, makabibili rin dito ng mga local food. At isa sa mga dinarayo rito ang kanilang ipinagmamalaking mochi.
Salamat po. This is mochi. Ah, masarap. Masarap. Ah.
Pinipilahan din dito ang malamig na soya bean na mainam pamatid uhaw para sa mainit na panahon. Pero syempre, hindi kumpleto ang Malaysia trip kung hindi mo papasyalan at magpapapicture sa sikat na landmark sa Kuala Lumpur, ang Petronas Twin Tower. May taas itong 1,483 feet na may 88 palapag. Ito ang world's tallest twin skyscrapers. At mas lalong kapansin-pansin ang ganda nito pagsapit ng gabi dahil sa mga ilaw sa paligid nito. Hindi rin pinalampas ng ilan nating kababayang nagbabakasyon sa Malaysia na masilayan ang angking ganda ng Petronas Tower. Gaya na lang ni Jonas Obando Fernandez na bukod daw sa mga tourist destination ay lubos din ang kanyang pagkamangha sa kultura ng Malaysia.
Ang diverse nung ano dito culture. Iba-iba. I never expected na ganito pala kaganda yung Malaysia. Iba-iba yung ano niya. Kada eskinita, ang ganda may mga bars.
Kaya asahan na rin daw ang kanyang muling pagbalik sa Malaysia.
Hopefully po, one day ulit, babalik, babalik ulit. Kasi right now, ang ganda, ang ganda ng Malaysia.
Bukod sa mga turistang Pinoy, Ilang kababayan din natin ang nagtatrabaho sa paligid ng Twin Towers bilang mga photographer. Isa na riyan si Yusri Abdullah na mula Zamboanga ay nagtungo sa Malaysia para magtrabaho. Sapat naman aniya ang kanyang kinikita para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya sa Pinas.
Okay lang, kunti-kunti lang, walang problema. Proud po ako, nakakatulong sa turismo ng Malaysia.
Matatandaang nagtungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malaysia noong nakaraang taon para sa kanyang state visit kung saan isa sa mga natalakay ang pagpapalakas sa turismo ng dalawang bansa. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.